One, two, three, go! Ano si Kai? labi niya, no? Oh, anak, balik ka na daw Don. Balik na, balik. Balik pa, balik ka na nabang, balik? One, two, three, go! Masaya. balik pa lang. Balik, balik, balik na daw, anak, balik. <laughs> <laughs> <sas> hindi mo, hinihintay ka na kaya mo. Hahaha!

Waduh, curiga Nggak ada panas, Saya tak